Ayan po ang park dito sa Japan. Ayan, napakatahimik po. Ang ganda pa ng mga bulaklak. Konnichiwa Japan, Buhay Japan, Cerne in Japan, yours truly, my YouTube channel. Ayan, nandito nga po pala ako sa park ng Japan. At ayan po, makita nyo, wala pong ibang tao dito naglalaro. At ito nga po pala ang gripo. Ayan, sasarado po muna natin. Ayan. Ayan, may dumating na pong batang naglalaro. Oh. Nakabike po siya. Ayan, at ito po, meron po ditong swing, may padulasan, at ang magagandang mga bulaklak. Ayan, kasama ko nga po pala ang aking... Ang ganda po ng park dito, oh. Kasi may mga playground. At meron din pong lavatory or toilet, syempre. Ayan. Ang ganda po ng mga bulaklak dito sa park, dito sa Japan. At ayan, meron pa po doon, no. Pwede po dyan mag-picnic. Ayan, at mga palaruan. Ayan, katabi lang po dito ng mga bahay ang park dito sa Japan. Ayan. At makita nyo rin po ang upuan. Ayan, oh. May mga nakasulat po, may mga nakadrawing. Ayan. At ito rin po ang toilet, oh, ang ganda. At syempre, dito po tayo sa swing. Dito po sa Japan, maraming mga park, mga pasyalan na palaruan ng mga bata. Para po hindi maboring, kahit nasa bahay lang, pwede man po lumabas para maglaro kasama mga parents nila. Ang tahimik po dito, no, sa Japan, wala ka pong maririnig na ingay o kumakanta. <laughs> Thank you for watching. Cerne in Japan, yours truly. Like and subscribe my YouTube channel. Ang park dito sa Japan. Bye-bye!